So parada lang yung motor ko doon kanina sa may nagtitinda na yon mga travel kasi nga nagpaano tayo, nagpa-medical. Pagbaba ko wala na, kinarga daw. Ngayon nandun daw sa Green Hills. Maglalakad ako mga travel papunta doon. Dito sa may seven eleven, diretso-diretso lang daw to. Bit-bit ko na lang yung helmet ko, wala na akong motor. Tayo mga travel dito. Grabe ang ano, ang sandali lang. Grabe ang, ang higpit ng Parañaque. Malapit sa City Hall.
Kaya nga po ang sabi ng Panginoon, no? Sa aklat ng Isaiah chapter forty-three verse one.
Malapit-lapit.
Si Lord yung ating Diyos, ililigtas niya tayo.
Didiretsuhin lang natin to.
At tinatawag niya tayo sa kanyang pang- sa ating pangalan. At tayo'y kanya. Yun po ang sabi niya, no? I called you by your name and you are mine. Maaaring pong physically hindi po kayo nawawala, ano po? Pero maaaring sa katatayuan niyo po ngayon, maaaring wala sa tamang desisyon, wala sa tamang
Saan kaya yung Green Hills na yan? Malayo. Lakad tayo. Kailangan ko makita yung motor. Ngayon, wala tayong pangkuha. Wala tayong pang ano mga travel, panglukat nun. Balikan na lang natin kung makasangla tayo ng A T M. Hindi mo talaga masabi ang ano ng buhay. Ngayon, minalas ako. Oy, sir! Kita ko si ano, brother. Hindi ko tuloy nasabihan. Yun sa gobyerno pa naman yung patulong sana tayo sa kanya. Kilala na tayo sa damit kasi siya yung gumawa nito. Lourdes, saan ang ano dito, Green Hills? Tanong tayo sa guard. Tatanong ako dito. Tatanong ako sa guard. Mga travel, pumasok tayo sa subdivision.
Ya, pwede magtanong ya.
Hmm.
Kung yung na-reker na motor, saan nila dinadala? Sa may Green Hills daw.
Green Hills? Layo mo no. Ah, Green Hills dito.
Diretso pa to.
Hindi, sumakay ka ng malayo pa eh.
Ah, malayo ba lang?
Yung sumakay ka ng tricycle. Sabi mo, Green Heights ka, doon, Terminal Green Heights. Tapos sasakay ka ng jeep papuntang Baclaran.
Reker motor ko eh.
Sakay ka ng jeep papuntang Baclaran. Tapos sabihin mo sa driver na bababa ka ng Green Hills.
Ah, doon, doon ako sasakay o baba.
Oo. Malayo pa kung kahit dito malayo rin eh.
Lalakarin.
Kung dito, mas malapit ka doon sa may paradahan ng tricycle yan. Papuntang kuan.
Na-reker motor ko, dadalhin daw sa Green Hills.
Saan? Saan ba ba yung motor mo nakapwesto?
Doon, nakaparada sa may ano, Global.
Ah.
Kinarga daw ng mga ano.
Oo.
Oo, kasama ang motor ko doon. Pagbaba ko, wala na. Ang mahal pa naman daw ng kuha, four five daw dito. four five daw. Grabe pa. Paranaque. Bawal pa tayo patanga-tanga talaga dito parking. Wala, doon tayo sa ano kabila, mga travel, sobra palang layo daw yun. Kasi sa pag Green Hills. Ay nako. Abala, wala pang pera. Yan yun. Yung magpapa-medical ka lang, <laughs> Malati daw. Naka ano kasi tayo, jacket na Malati. Ayan o. Malati, nandito sa Paranaque. Kasi na-reker ang motor. Yo, yo, wala na tayo nito. Dito na tayo dadaan. Sa Pure Gold yan, likod ng Pure Gold. No, nagkagulo-gulo na yung buhay ko. Pero hindi tayo susuko. Susuko sa kalakad. Ay, ay, ay. Okay mga travel, update na lang tayo kung nandun na tayo sa ano. Andun tayo sa Green Hills, kung nandun pa ba yung motor natin. Ayun. Kasi nagugutom na rin ako. Kakain muna tayo. Maranasan ang lakad talaga nito. Buhay, buhay.
Sana makaano tayo mamaya, makasangla tayo ng A T M, matulungan tayo ni Sir Manuel Avelino o kung sino man pwedeng tumulong sa atin. Bahala na si ano, Papa God kung may ibibigay siyang tutulong o wala. Eh, stock na lang natin yung motor doon. Bahala na. Okay. Paki-like and share mga ka-travel. Ayan. Yung video natin. Ayan, pag na-reker ka sa Parañaque, four five daw ah.
Ang nakakadinig. At ang pamahalaang siyudad ng Parañaque, magmula po sa Mayor, kay Mayor Eric Olivares, hanggang sa mababang posisyon po ng pamahalaang siyudad ng Parañaque sa barangay
Uh, mayor daw. Pagsali pala pangumpanya yan. Wawa. Ayan yung pinaka ano, City Hall ng Parañaque mga ka-travel. Tapos, oh. Aba. Okay, hanggang dito na lang mga ka-travel. Pati din yata to, na-reker din oh. Ayun, nagre-reklamo. Dami-daming nakuha na motor. Ayan oh. Tanong natin dito, Miss Y Sir din. Sir, yung mga na-reker na motor, sir, saan dinadala?
Ano, tapat ng, tapat ng Green Heights.
Sa?
Kami Shell. Shell, di ba? Pasukin mo yung...
Sasakay tayo ng jeep na lang doon.
Well, lakarin mo lang. Pwede. Ay, hindi. Sasakay ka pala.
Oh. Malayo-layo din, sir.
Tapat ng Green Heights doon. Green Heights, Green Heights Subdivision. Merong tapat, katapat doon, Shell Station. Shell Gas Station. Then, yung gilid doon, pasukin mo, sa loob, dulo.
Tapos, pinakadulo nun.
Yung ano, tapat ng Green Heights. Yung tapat ng Shell, dating, dating ano, dating eskwelahan.
Na-reker din ba sa'yo? Nakuha nga din sa akin eh.
Yung Saint Cyr.
four five daw yung ano nun. four five daw yung...
Magpapamedical nga lang at wala nang pera.
Kaya nga ako nga din eh. Nakalabas lang punti yung puwit nun.
Sa akin, inusog lang yun eh.
Nadala pa.
E-bike lang yun sa akin eh.
Kinarga din.
Oo.
Ah, grabe, walang patawad. E-bike. O kung ano man dyan, basta kakarga nila. Okay, hanggang dito na lang tayo mga ka-travel. Please like and share sa kagaguhan na to. Sa kalukuhan na nangyari sa atin ngayon. Hindi natin ini-expect yan na ma-reker kasi papamedical ka lang tapos na ano ka pa, na-reker na. four five daw ang kuha ko eh. Ahay, gogo lang Parañaque. Thank you, thank you. God bless.